Face wipe mo! Hindi pwede. Turo
Paula, walisin mo nga yun. Dami kalat, oh.
Ay, tama na yan. Sobrang dami na yan. Tignan mo nangyari, oh.
Ay, hindi pa yan.
Wow, ano na eh. Natunaw na iba eh.
Sige na.
Sabi ka naman, hindi. Pinupuno mo pa.
Ako nga, ako kasi.
Pao, nakakatawa ka, Pao. Sobra.
Ayun.
Kapao,
Eh! Darren Bading! Tanggalin ako mamaya.
Bas na yan.
Tama na, tama na.
Tapos, gawa lang namin nakuha niyan eh.
Tumasa short ko.
Hindi ka magano.
Alisa! Alisa ito! Ito maganda to.
Yan na lang.
Ayaw mo na?
No, paano ba?
Tali mo lang. Oh, maluwag nga eh.
Ako na lahat na sa ulan.
Ay! <laughs> Akin na lang to, ayaw niyong kainin. <laughs>
Ito rin, ako gusto mo kahit kayo rin kita, ha?
Kakayo din na daw.
Ako, patingin nga ako.
Ay, kasi!
Ayaw mo nang maganda kanina. Makikita mo ang picture mo.
Ako ito mabibili. May sound yan eh, napit yung sound.
Nene, sexy!
Ang sarap niya na!
<laughs> Uy, uy, masyado marami na yan.
Yo! Dalawa lang.
Oo, ay, sa'yo yun, oh. Kaya gusto mo na.
Tanga, dalawa lang yan.
Ay, ang dami nilagay ni Nini sa kanya.
Pet walk. Uy, Paula. Huwag naman kayong ano.
Tanga, lugi na si Alisa pag dinamihan.
Kanino yan?
Tama na. Kasi ang dami niyo baka
Kanino ba yan? Daming yelo yan?
Ano yun?
madami ano to sa akin.
Tapos, hindi, yelo, ang dami.
Sabi kayo.
Tabi-tabi mga bata, kung di kayo bibili, umalis kayo.
Huwag na.
Ang bakit ang pagka-video mo, Ter? Ulitin mo.
Tignan mo nga yung yelo kagad, oh.
Mamaya yung ano, SNB.
Oh, tignan mo kagad yung yelo.
Yelo, isang tao pa lang yan.
Ay, kahit hindi pala gusto mo Black
Hindi na tayo. Kaya nahilapin na lang ako.
Kaya na, wala pa si Pauline.
Wala yung ano, siopaw.
Ay, wala pang bayad. Wala pang bayad.
Eh?
Nagbayad na. Wala yung sopo. Hindi. Nagkani ka?
Ay!
Ako yan.
Di ba
Umana.
Di ba ka mabukas pa?
Ay.
Wala ko na.
Wala mo pinanginig. Nakabukas, nakashop, ano, hindi kailangan sarado yun, malum, pasukan na.
Kain na, Roman.
Ano sabi dito ba? Bukas oh.
Si Idol.
Dana?
Magbablock yan.
Dan.
Ano to?
Linis. Destroy.
Yung araw para si Paige.
Quick play ka pa na kagad ah.
Wala.
Almost mo kagad.
Walang lasa.
Daming, ano eh, daming gatas eh.
Hindi, ang dami niyang ano.
May singko ka na rin. Sila.
Dami niyang yellow. Nilagay. At ito rin. O, kala mo ah. Isa, hindi ano. Dan.
Singko ka na rin pare.
Baby, gandang hari!
Intro. <laughs> Dan. Eh, sa'yo, turuan niya! Sa'yo, turuan mo!
Baby, pangit na hari. Ano ba tayo? 10:20?
Sacrifice.
Ano ba naman yan? May sasabi para sa
Common. Jay, discard ka, pili ka sa kanya. Uy, pili ka sa kanya pagka nakuha mo monster.
Ano, may kumawan tayo.
Tikman.
Pagka nakuha mo yung monster, ano, bawal sa kanya, kung ilan yung level, yun din yung magiging ano niya.
Dami singko eh. Ganito.
Bilis, oh. Oh, monster.
Pakilamero ka.
Kaya,
Oh, lab, minus 400.
tama na!
Minus 400.
Sobrang
Na yan.
Doon ka na.
Dali. Nine. Hindi pwede, kailangan may tuner ka.
Bakit?
Anong kape, pagka pinipicture mo eh.
Letter, ako.
Lapag mo yan.
Ay, letter kami.
Hyper, psycho Level 7.
Oh, level 8.
Letter kami.
7, ay 8.
Meron
Ito.
To Black Rose. Ah.
Ito kay Tero, ano ko? Ito kay Tero, picture ko ito.
Uy, ano effect na ito ng Giant Fighter?
Kada isang warrior sa graveyard, dagdag ng 400. Ito na, tingnan mo ito, Peter.
300 lang, uy. Ay, 100.
300 nga. Oh, ito kay Tero, ang Peter, ang pangit.
Diba?
Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Pangit.
Armor Devil Spar.
Level 8. Ano ito? Oh, pati ito sa kanya.
Yan o. Ano?
Ay, gamitin ko na to.
Pati kanya?
Gamitin ko na to. Oh, gamitin ko.
Hindi mo magagamit yan.
Oh, pwede. Eh, di ba quick play naman yan? Quick play. Di yung quick play.
Destroy ka na rin.
Destroy na siya.
Left control mo ah.
Dali ka na. Dali ka na. Bigyan mo kami.
Tukay ka na.
Okay. Pay ka kaya dyan.
Ay, hindi kaya pay.
Oh, hard.
Gamit lang effect nun, walang pay-pay yun.
Oh, hard. Gamit lang ang effect.
Oh,
Ano yan? Hmm? Akin to eh.
Daryl! Baka magwalis ka nga.
Ano, para sa mga pisay ko to.
Stack 1-4.
Pitay.
Done. Done.
Kanino yan?
Para mga, ano?
Dami ah.
Para sa mga pieces ko.
Sisig.
Done.
Basic yan.
Ay.
Yan lang yung ginawa mo.
Mm.